Hey guys, nandito tayo sa Muntinlupa, Lodora Village. Ayan ang kaganapan ngayon, umuulan ng malakas. Ano, kalahating oras pa lang yan na umuulan, wala na, lubog na ang Sampaguita. Ay ano, ah! Ang lalim na ng tubig. Oh, may resort na. <laughs> Ayan guys. Oh. Lodora yan, Lodora. <laughs> Woohoo! Ayan oh. Ayan oh, palalim na yan oh. Pabaha na yan oh. Ayun oh, oh, oh. Lalim ng tubig. Takbuhan na yung mga sasakyan sa dulo. Buti pa yung mga bata, oh, ayun oh. Mga bata, naglalaro na doon sa tubig. Libreng resort sa Sampaguita Street, sa Lodora. Ayan! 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 <laughs> Oh, may libreng falls. Ayan oh. Woohoo! Charap, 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 charap. Charap, charap, charap. Charap, charap, charap. <laughs> Ha? Alin? <laughs> Ha? Malinis yan ah. Wala nang ta.
Pero puro ihi na pala siya.
Wala, tae lang ng pusa yan.